Bumili ho kayo ng yung injection.
Yes, sir. Yes.
Ang in-expect niyo po, pag in-injection niyo po sa ari niyo, lalaki yung ari. Saan niyo po in-injection?
Yes po, Idol Raffy.
Sa, sa tabi, sa, git, sa dulo, sa, saan po banda?
Sa magkabilang gilid po, sir.
That is a surgical case po.
Nako.
Walang, wala kasing substitute for surgery in those cases.
So, isa-surgery po sila.
Definitely, I can, definitely yes.
Doc, pwede namin schedule sila sa inyo. Diyan po sa inyo.
Pwede naman po. Pwede po.
Sige po. Sige po.
Mm.
Okay. Ganito pong gagawin natin. P G H na lang po tayo at doon namin kayo ipapa-opera. Ako na pong gagastos.
Ah, maraming maraming salamat po. Hindi na po namin naulitin yung ginawa namin.
Sa ngayon po, kamusta po ang inyong kalagayan?
Di po na nakakatulog pag iniisip po namin yung problema namin. Pag taglamig ho siya, sumasakit na lalo.
Hiling namin sa amin nanaing yung matulungan kami.
Kamusta naman po yung mga ari nyo? Ano na po ba yung status nila?
Hindi, hindi po pa pwedeng magamit, masakit.
Sa akin po, ma'am, namaga lang siya, ma'am, pero hindi naman po siya masakit. Pero para siyang namaga tapos umiikot yung puti niya sa ano, ari niya.
Ikaw po.
Yung, para, yun din sa akin po, ma'am, namuti, namuti po siya, yung balat ng ari namin. Naninigas siya dito sa puson. Parang kumalat na po yung ata yung oil na yun na nilagay namin.
Masakit lang talaga pag lumalaki siya.
Ano po ba yung dahilan kung bakit nyo ginawa yung ganitong bagay na mag-inject ng baby oil sa mga ari nyo?
Naengganyo lang po kami noon sa katrabaho namin dito. Yun nga, pinakita ko sa kanila dalawa. Yun, gumaya sila dalawa. One month after siya, yun, lumaki talaga. Okay naman yung ano, kulay niya, hugis. Normal naman siya. Pero yung yun nga, katagalan, yung may side effect na siya.
Kayo naman pong dalawa, bakit po gumaya kayo dito kay Sir Michael?
Hindi, naengganyo lang kami, ma'am, kasi sabi niya, tinanong namin siya, sabi niya maganda naman daw, okay naman daw. Hindi na namin akalain na ganun pala ang mga side effect ang mangyari.
Ano yung naging reaksyon ng mga kinakasama nyo po or nung mga asawa nyo nung nalaman nga na nag-inject kayo ng baby oil?
Nagtatawanan po kami. Tapos asawa ko naman, uh, sabi niya sa akin, wala, parang wala daw akong ano sa kanya, yung ano, respeto po.
Respeto.
Nagalit po sa amin ng asawa namin kasi kung paano daw kung ano mangyari sa amin, paano naman dahil sa kawalan ng pera, ano daw papagamot, sabi ng asawa ko.
Actually, ma'am, yung pag ano, hindi alam ng asawa ko, sinasabi na lang doon sa mga kapitbahay namin sa, sa amo niya, nga nakita daw ako sa sa Raffy Tulfo. Sabi, sabi niya, ano bang nangyari? Sabi ko, wala, eh, nangyari na eh. Na, na, hindi ka naman makalain nga ganito pala, mayroon palang side effect.
Ano po yung naging epekto sa pang-araw-araw niyong pamumuhay?
Ang hirap maglakad po. Sa trabaho, yun nga, hindi makapagbuhat ng mabigat, ganun.
Kasi pag nag-exercise ka po, ma'am, eh, parang lalo din siya namamagay. Yung ano niya, parang naninigas yung baby oil. Kaya hindi na ako nakapag-exercise eh.
Ako ma'am, ma'am, okay naman siya, na, hindi naman siya gaanong, yung nabaga lang siya paikot, pero hindi naman siya ang sabi mong masakit magkilos-kilos. Ang iniisip ko lang, pag hindi ko magpa-opera, baka pagdating ng panahon, magka-problema, magsisisi pa ako.
Ano po yung aral na natutunan nyo dito sa mga ginawa nyo?
Sana nga, di na matularan ng iba, gumaya din sa amin. Kasi mahirap ang nagawa namin. Baka yung iba po, may gumaya, wag na po nila katularan kami.
Sana wag akong gayahin sa pagkakamali ko kasi mali talaga yung ginawa namin.
So, wag po kayong mag-alala mga sir dahil si Sir Raffy po ay tutulong para po mapa-opera po kayo gaya nga ng pinangako niya sa inyo. So, sa ngayon, papacheck up muna po namin kayo para malaman natin kung ano ba yung kondisyon nyo dahil nasabi nyo na wala pa kayong check up pagkatapos nyong i-inject iyong baby oil sa inyong mga ari. Okay po?
Yes po.
So, kumusta po yung examination nyo sa mga ari uh, nitong tatlo po naming complainant?
Okay. Yung tatlong patients, nakausap ko na, tapos na-examine ko isa-isa. Definitely, kailangan operahan po. Definitely walang gamot para mawala yung, yung komplikasyon na nangyari sa pag-inject dun sa ari, no? Definitely walang gamot dun. Operasyon lang. And unfortunately, dalawa dun sa tatlo, mas malaking operasyon yung kakailanganin. Most likely, mangangailangan ng skin grafting procedure, which means kukuha ng balat sa ibang parte ng katawan tapos itatapal dun sa, sa ari. Kasi pag tinanggal yung balat na naapektuhan nung injection nga, ma-expose yun eh. So kailangan tatakpan yun ng, ng balat mula dun sa ibang parte ng katawan.
So, if ever po na matapos na po yung operation nila, is there any chance po ba na mabalik sa normal na laki yung kanilang ari or ganun na talaga?
Well, babalik siya sa previous, okay, sa previous size niya, previous status niya, which is normal naman in the first place.
So, gaano po katagal yung recovery right after the operation?
Yung sugat, maghilom, tsaka yung balat na itatapal, kakabit. Kumbaga, mag-a-attach siya. So, ganun. So, medyo matagal, two to four weeks. Hmm.
May possibility po ba na mabaog?
Yung involved area naman, yung nadamay is, uh, subcutaneous naman. Kumbaga, yung nasa bandang ilalim lang ng balat. Hindi naman siya umabot dun sa mismong itlog At dun sa daanan ng similya, ng sperm tsaka ng similya.
Ano na lang po yung mai-advise nyo dito sa ating mga pasyente uh, before their surgery?
Well, number one is they have to decide. Kailangan mo nila magdesisyon kung magpapa-opera nga sila. Tapos, syempre, sana hindi na ulit mag-inject kasi mas lalong uh, magiging mahirap yung procedure. Tapos, once they've decided, then yun, papagawa tayo yung mga laboratory test and then paplanuhin yung surgery po.
So on behalf of Sir Raffy Tulfo po, maraming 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 salamat po and God bless po, Doc.
Okay, thank you. Thank you.
Ingat po kayo palagi.
Thank you.
Kamusta po ang inyong kalagayan sa ngayon?
Okay naman, kaya lang lumalala na po. Kaya nga po, buti naman po nga dumating ng tulong ng ganito para sa amin.
Yun nga po, na aprobahan na po namin yung pag-operasyon namin. Saka po yung isang kasamaan po namin na si Jacinto Gotib, umatras na po.
Ibig sabihin, yung isa niyong kasamahan na si Sir Jacinto ay hindi na po tinanggap yung aming tulong para sa kanyang operasyon.
Pinipilit po namin siya po, pero ayaw pa rin po talaga niya.
Bakit daw ayaw niya?
Uuwi na po po sa probinsya.
Wala naman pong problema sa amin kung ayaw niya, hindi naman natin din siya maipipilit. Kaya kami nandito dahil ooperahan na po kayo ngayon after nating magpa-check up and syempre magpalabo.
Salamat po, Raffy Tulfo, Idol.
Maraming maraming salamat po.
Ready na po ba kayo na ma-admit sa ospital?
Ready, ready po kami, Raffy Tulfo.
Ano?
Idol po, salamat.
Hindi ka ba kinakabahan, sir? Ikaw ang walang sasalang po.
Kinakabahan po, Raffy Tulfo, pero ito na pagkakataon namin. Na, <clears throat> maraming maraming salamat.
Ayun, ikaw, sir.
Kinakabahan din po. Yes po.
Kinakabahan ka. Okay, so mag-impake na po tayo para madala na namin kayo sa ospital, okay?
Sige po.
Doc, ngayon po, yun nga, naoperahan na po si Sir Diaz and then si Sir Costales.
Mm-hmm.
Kamusta naman po yung entire surgery?
Okay. Si Mister Diaz, medyo mas challenging yung case niya. Mas marami yung granuloma, yung mineral oil granuloma na kailangan, kailangan tanggalin. So medyo mas extensive yung surgery. Pero kahit na gano'n, nagawa naman ng paraan na matanggal lahat mga tissues na affected.
Tapos, nakapag-save kami ng enough na skin o balat para makover yung defect dun sa may uh, ari. Okay? Ang advantage nun is hindi na kailangan kumuha ng balat sa ibang parte ng, ng katawan like yung, yung thigh. So, ang tawag doon yung scrotal pedicle flap.
Dito naman po kay Sir Costales.
Si Mike naman, uh, medyo mas madali kasi yung tissues na affected is banda doon lang sa may malapit sa ulo ng ari. Pero ganun pa rin, sa kanya definitely, uh, gumamit lang din kami ng balat na galing dun sa scrotum. In advance lang siya para makover yung defect. So medyo mas madali yung kay Mike Costales.
Gaano po katagal yung recovery po from the operation?
Mm. Better kung one month yung rest.
Maraming maraming salamat po, Doc.
Maraming maraming salamat po, Doc.
Thank you din po. Okay, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Dala na namin ang mga ayuda ni Idol Raffy para po sa inyo, Sir Michael, and syempre sa inyo, Sir Diaz. So, excited na po ba kayo?
Yes po, ma'am.
So, okay lang ba na samahan niyo ko doon sa sasakyan para makuha na natin yung pinamili namin?
Sige po, ma'am.
Mga sir, ito na po yung groceries na pinangako po sa inyo ni Idol Raffy para po sa inyo and syempre para sa inyong pamilya. And syempre po, hindi naman nagtatapos ulit dito yung tulong ni Idol dahil meron pa po siyang bonus. At yun nga, dahil hindi nga kayo makakapagtrabaho ng mga ilang araw, ay ipinapaabot niya po itong five thousand pesos sa inyo, Sir Michael.
Maraming maraming salamat po, Idol.
Syempre, five thousand pesos din po sa inyo, Sir J M.
One,
One, two, three, four, five.
Idol, marami po salamat sa operasyon namin na tagumpayan namin. Pati pa yung tulong mo po sa amin, ng mga grocery, pati po yung pera sa pamilya namin. Maraming maraming salamat po, Idol.